Yo, what up? Kamusta po tayong lahat dyan, mga tropa? Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Tanghali, hapon, gabi, saan man po kayong panig ng sulok ng mundo naruroon. Magkukwentuhan lang tayo for today's video, no? Dahil medyo napakatagal na rin. Hindi naman sobrang tagal, pero charge naman yun, no? It's been a long time or it's been a while, no? Na hindi si Kuya nakapagawa ng mga vlog. So, ang iba-vlog natin ngayon sa inyo, sa araw na ito, sharing tayo sa ano, magkukwentuhan tayo, sharing tayo sa mga nangyayari sa buhay ni Kuya, mga progress na nangyayari sa buhay ng mga tropa natin na mga nakasampa na. So, medyo maalog kasi yung mesa natin. So, hanap tayo ng mapagpapatungan. Wait lang, ano. Medyo maalog kasi mga tropa, kaya dapat medyo ano, medyo nakakapit yung ating ano, ang ating maalog ba, ma-vibrate baka kasi cellphone yung ating ginamit para madali lang i-upload. <clears throat> Sorry, medyo sinipon tayo. Yun nga, bago nga pala simulan ni Kuya yung aking ano, sharing for today's video, no. Kakamustahin ko lang kayo lahat dyan. Kung saan man kayo naroon ngayon, ingat sa mga trabaho. Ganun din po sa mga naglalakad ng mga dokumento ninyo, mga papeles, yung mga nagte-training, yung mga naaabot ng aking mga video sa land base, yung mga nasa Saudi, yan, malaki yung Saudi, mga nasa Riyadh, Dammam, yan, Dubai, yung mga nasa land base, yung iba mga nasa Singapore, yan, even Thailand, Korea, at saka Japan. Mga nanonood kay Kuya, mga nasa land base din sa Africa, yung mga nasa offshore. <sniffs> Excuse me. <clears throat> Pasensya na kayo sa ano ko, boses ko kasi alam nyo na nung pagsampa ko dito, medyo mainit, umuulan, mainit sa Pilipinas, sa Makati kasi dispatch tayo, ganon, medical, pabalik-balik, sobrang busy. Tapos siyempre, tulog, ganon. Tapos nung pumunta na nga tayo dito, nag-join tayo sa Singapore, from Philippines, so malapit lang, dire-diretso na yon. Tapos na ano tayo, na hotel dito sa agency natin ngayon. Iba na principal natin, pero ganun pa rin, Adamson pa rin, pero Adelphia na yung principal. So na ano tayo ng hotel, so sobrang lamig ng aircon. Nagkaroon tayo ng ano, ubo, yun, sipon, actually sipon. So yun, may babasahin ako sa inyo, no, yung mga tropa natin na Nagme-message sa atin, nagko-comment, ang dami na yung mga nagpapa-shoutout, pasensya na kayo. Sa ngayon, hindi ko kayo maiisa-isa. Especially ngayon, sailing tayo ngayon. Bali, 13, 14, maybe 2 days. 2 days ng kontrata natin ngayon. So, dalawang araw pa lang tayo nakakasampa kasi one day tayo nung nag-angkorahe. Ah, nag-angkorahe, I'm sorry, na nag-hotel. So, yun nga, excuse me na. Yun nga, sabi ni Kuya, nagkaroon tayo ng mga delay sa pag-upload ng mga video natin. Hindi na ako nakakagawang video paumanhin. Marami nagsabi sa akin, "Sir, naglaylo ka po ba sa pagbablog? Hindi ka na po nag-upload ng mga videos, yung mga motivation." At marami rin nagpapasalamat dahil mga nakapanood ng video ko, mga na-motivate, na tulungan. Siyempre, hindi naman sapat talaga yung motivate lang ako ng motivate, pero yung sarili ninyo, hindi ninyo tinutulungan na ikilos or gawin yung mga bagay na makakapaghatid sa inyo, makakaakay sa inyo para matupad nyo yung inyong mga plano, mga pangarap at yung mga goal ninyo. Dapat kilusan po natin. So magbabasa tayo ng mga nag-message sa akin para ma-inspire kayo. Para kung sakali, mapanood nyo naman uli yung vlog ni Kuya, eh, malaman nyo na hindi lang kayo, kayong mga nanonood, at hindi lang yung mga previous na mga tropa natin na nakasampa or na-guide natin, na motivate, na tulungan natin. Hindi lang naman sila, pati kayo mga nanonood at yung mga baguhan, mga parating ay maano rin, makakamtan nyo rin yung inyong mga goal, mga pangarap, mga gusto. Hindi naman tumitigil yung ano eh, yung mundo. Kumbaga, hindi naman tumitigil yung maritime industry. Every day, every week, every month, every year. Napakaraming barkong nabubulok, maraming barkong bagong nilalabas. Yung iba naman, maraming palipat-lipat ng mga manning agency sa iba't ibang manning agency din. Iba't ibang principal, lipat lang ng lipat. Nag-hire rin ng fitter, napakarami. Saksi ako dahil palagi ako nasa Kalaw. Every time na umuwi ako, excuse me, nagbabaka sakali akong maka-apply na medyo maganda-gandang sweldo. Siyempre, veterano. Pero yun nga, at the end of the day, ang magdidikta pa rin sa atin, aside from experience, no, sa akin na to, ha, let's say ako, medyo veterano na pagsasampa, may nagkaedad na nga eh.
Ang kailangan lang mangyari na ngayon sa edad ko o sa mga veterano ay ipit yung medical, which is medyo dun si Kuya medyo nahirapan na ngayon dahil sabi nga ni paring Mar Monteroso, pare koy, sabi niya nga, ano, pare, ako rin, nararamdaman ko na yung mga dating walang pakialam sa mga pasma-pasma, yung mga ganon, yung mga sakit naglalabasan na kasi let's say magpo-40 na rin siya eh. Nakilala ko siya 37, so mga dalawa or tatlong sakay na rin siya sa barko. So nag-ano na, kumbaga nag-40 na siya, doon na lumalabas na. Eh ako 47, sabi nga ng iba, bata pa, oo. Pero yun nga, tumataas yung creatinine niya, nagkaroon na ng high blood, ng na ano, na-diagnose na ng high blood, nagkakaroon na ng maintenance. So, hindi natin dapat yan ipagsawalang bahala. Isaalang-alang natin yan dahil kayo bata, marami na ngayon bata sumasabit. Tandaan po natin, ginagawa tayong negosyo ng mga medical center. Siyempre, sanay natin mga seaman, mga OFW, damay na rin mga land base kasi nga, padami ng padami yung mga medical center, padami ng padami yung mga manning agency, at in demand yung mga Pilipino na ano, na OFW, land base man or sea base, lalo na yan, mga seaman, mga offshore, in demand tayo sa buong mundo ha. Alamin nyo yan, baka sabihin nyo, ano, self-proclaim lang tong si Kuya na ganon in demand dahil fitter talaga in demand kahit kanino kayo magtanong. So, mahirapan lang tayo. Marami din bago, may mga tropa din ako hindi ko nababanggitin na bagong salya lang or bagong lipat lang sa pag-apply ng barko, no, sumasabit na nga eh. Bago pa yun ha. How much more na halos 13 years na napabalik-balik tayo sa barko. Pero nung nag-land base ako, napaka-smooth lang. Pit work agad ako. 'Di ba? Yung may hernia nga ako noon, hindi ko nga pina-opera eh. Hindi nga nakita eh dahil sa pag-gym ko, 'di ba? Hindi nga nakita yon nung nag-land base ako. Pero nung nag-start ako nag-medical ng barko, na-detect yun. Kaya hernia operated na rin ako. Natanggal na rin yun. Tapos appendicitis pa ako. Appendicitis. Marami na rin ako opera, di ba? Na-aksidente pa ako dati sa motor. So, lahat ng mga bagay na yan, sinishare ko sa inyo. Hindi ako yung tipong tao na magsasabi sa inyo na nasa likod pala ng Kuya Andy, eh, may ano pala, may mga sakit-sakit pala dati na ano. Pero nakita nyo naman, sumasampa pa rin si Kuya. Tuloy-tuloy pa rin. Hindi si Kuya sinungaling na tao. Alam niyo naman yan eh, lahat ng mga na-meet ko na sa personal. So, may mga basher na asar lang ako. Siyempre, di ba, hindi man maiwasan. Pero gusto ko magkaroon ng maraming basher para si Kuya umangat lalo. Pero anyway, alam naman ng mga tropa natin yan. Hindi ako humingi ng simpatya para umangat or sumikat si Kuya. Hindi ko yun layunin. Layunin ko yung maraming makakilala sa akin na mga gusto talagang maging seaman or maka-abroad, even land-based. Yun yung layunin ni Kuya. Hindi yung sumikat, mag-viral yung mga video para malaki income sa pag-YouTube, social media.
Hindi ko yun pinangarap. Kung ibigay, 'di ba? Kung ibigay sa tulong ninyo, sa tulong ng ibang tao, why not, 'di ba? Pero hindi ako trying hard na mag-vlog para doon. Paminsan-minsan lang ako nagba-vlog ng mga personal, 'di ba? Maalala nyo naman. Pero yung mga experience na sinasabi ko sa inyo, yan ang realidad. Ang daming mga nagme-message sa akin, "Sir, kuya, lahat idol, lahat po ng sinabi ninyo, nangyayari po sa akin ngayon sa barko, nararanasan ko po." Siyempre, galing ako dyan eh. Galing kami dyan, kaming mga datihan ng sumasakay, galing na dyan. Posibleng hindi nyo maranasan yung naranasan namin. So wala pa naman yon, hindi pa nangyayari sa inyo, kaya kinukwento na namin, kinukwento ko na yung realidad, just in case na mangyari sa inyo, alam nyo kung paano i-handle, alam nyo yung mga bawat problema, may mapagtatanungan kayo. Yun ang importante. Mag-ingat kayo mga tropa sa trabaho, lalo sa fitter, napaka mataas yung risk. High risk talaga yung trabaho kasi hot work, welding, cutting, fabrication, mata, kuryente, ground, tapos mataas na lugar, napakadelikado. Nagsuswil pa habang nagtatrabaho. So anyway, to cut my story short, mag-ano lang kayo, message lang kayo kay kuya kung anong gusto nyong itulong natin sa inyo or i-assist sa mga bagay na yan. Kapag ka hindi naman ako pwede, meron naman akong GC, binubuo, halos puno na nga yung apat ko na GC. So, pagka dating ng time, tinatanggal ko yung mga datihan na, nagpapaalam naman ako na remove ko muna sila or pasamantala, alam naman nila yon. Kaya sinasabi ko palagi na pag-igihan ninyo yung inyong trabaho para hindi kayo mapauwi, lalo na sa mga beginner pa lang sumasakay. So, bago humaba yung video ni Kuya, magbabasa tayo ng mga bago ha. Ito yung mga bago na mga nag-message si Kuya para malaman nyo. Marami na siguro sa YouTube, di ako makapagbukas kasi dito sa barko natin na sinakyan, 1 gig yung free. Okay? 1 gig lang yung free every night. Ah, every night. I'm sorry, mali na naman. Every month. So, nasa sayo na yung kung papahabain mo yun, papatagalin mo yung 1 gig. So, para tumagal, Messenger, WhatsApp lang tayo para masagot natin yung mga nagtatanong. Hindi tayo nag-FB, hindi tayo nag-YouTube. Pagdating na lang sa puerto na makabili tayo ng internet, doon na tayo mag-upload. Ganun lang. Swerte na yung magkaroon ng mga internet na Starlink din kasi ito eh, na Starlink na unlimited. Swerte na po yun. Kaya, pero dito naman, pagkain, lahat libre naman eh. Maliban lang sa sipilyo, saka toothbrush ninyo, saka sabon pampaligo. Yun naman eh, alam naman ng iba yan. Pero the rest lahat libre na yun. Tsaka, ano pa nga ba ang masasabi ko? Pero nakalimutan ko na. Well, eto, basahin na natin yung isa sa tropa natin na bago to. Ayan, makikita niyo naman eh.
Ito ay si Mano Sorino. Shout out sa'yo, Mano Sorino. Tropa ito. Yan, makikita nyo na yan. Yan. Yan ang pangalan niya. So, nakita natin to sa spam. So, yan na sa GC natin yan. So, nangamusta siya. Nasabi niya, "Kuya, magandang gabi. Maraming salamat pala sa video mo. Marami akong natutunan. Maging kagaya mo din ako soon." Yon, di ba? Maganda, maganda, mga positive vibes yung comment niya. So, wala naman tayo dapat i-advise kung hindi. Nagpasalamat lang tayo at alam niya na yun kung ano yung nireply ko sa kanya. So, punta naman tayo sa iba. Marami tayong mga tropa, halos palagi nagko-comment. Eto, shout out sa paring Ian ko, Ian Gonzales. Alam ko, mapapanood niya tong video. Tsaka magkakapatid yan sila. Ito ha, katulad din ng legacy ni Kuya. Si Kuya Andy, okay, uulitin ko lang, no. Ito to be fair, no, sa lahat. Baka sabihin paulit-ulit kasi marami pang mga hindi nakakabukas ng video ni Kuya simula nang nagba-vlog. Kaya ito, uulitin ko sa inyo, no. Simula na umere yung vlog ni Kuya, nag-start si Kuya mag-vlog 2018 at ako po yung unang nakasakay sa aking magkakapatid. Ako, ito ako, sa halimbawa, ito ako, pangalawa yung utol ko, pangatlo yung pinsan ko, pang-apat yung utol kong pang-apat sa magkakapatid. Tapos iba pa yung mga pinsanan ko sa probinsya, yung mga naging seaman dito, sila Joven, ganun. Tapos doon, dahil sa natuto na nga tayo, nakapag-vlog na nga tayo ng motivation, ay eto ang natutulungan din natin yung malapit na kamag-anak natin, itong Gonzales family. So, yung Palek or yung Christian Gonzales, yan, na-motivate na rin natin, nakasampa na ng barko. So, itong Ian Gonzales ay nagte-training na rin, nag-uumpisa na rin. Take note ha, mga Baradero boys to, mga Josepa, mga Elpa, pero ngayon, Meralco ang hindi, San Miguel Corporation ang kumpanya nito, malakas. Pero fitter din to, welder fitter din. Tapos, din Martin Gonzales nasa Taiwan, nag-land base, welder din. Pero nakakompleto na rin yung training. Pero yung magkakapatid din sila. Tulad sa legacy ni Kuya, legacy din nila yan. Kasi ang airpat niya, airpat ko, mga magkukumpare, pati ako, naging kasama ko rin sa airpat niyan, si Dante Gonzales. So, Kuya Dante, shout out sa'yo. Ayan ha, nakikita niyo naman mga combo namin ni Ian. Paring Ian kasi yung anak niyan, inaanak ko eh. So, tinutulungan ko rin yan, na-motivate din natin. Yan. Lipat naman tayo. Basta, yun na. Itong vlog na ito kasi tungkol to sa mga nag-message sa atin ng mga baguhan eh. So, meron pa tayo dito. Maganda to. Ito.
Ay, hindi, hindi. Dali lang ha mga tropa. Medyo mag-i-scroll lang tayo. Hanapin natin yung mga bago talaga. Ian Anthony Gutierrez. Eto. Ah, hindi. Ito yung kasama ko palang sumampa. So, Antonio Alvarez. Dito na rin ako. Ah, iba to. Kasamahan ko rin to. Ang dami na kasi. Pasensya na. Ito. Si JR Ampong. Matagal ko na tong kachat. JR Ampong. So, ito. Maganda to. Maganda tong mga convo niya. Ang dami. Basahin ko lang sa inyo para ma-motivate kayo. Tsaka malaman nyo rin kung gaano kaswerte si Kuya na nagkaroon ng mga followers at ng mga bagong kaibigan o tropa na mga ganito kababait. At solid talaga yung suporta kay Kuya at talagang malapit na rin matupad yung mga pangarap nila na makasampa ng barko, makatulong sa pamilya. Opo Kuya Andy, at saka nasa erection. Ayun nga, kinuwento niya, nasa erection siya. Tapos, na-assign. Tama po lahat ng advice nyo po. Kasi pag fitter ka, matutunan mo po lahat ng diskarte at more on acetylene po talaga kapag fitter po. Tama po kayo, Kuya Andy. Ayan. Baka sabihin nyo, si Kuya gumagawa lang ng kwento. Baliktad lang yan, pero pag binasa nyo, yan pa rin yun. Kasi ang advice ko sa mga video ko, kapag ka nakapag shipyard experience kayo, sigurado, matik na yan. Lahat ng mga trabahong fabrication, pag nag-fitter kayo sa land base, napakalaking bagay po yan. Hindi po masabing 100%, pero napakalaking bagay na fitter shipyard kayo. Other than mga helper or mga factory shipyard or construction shipyard, kasi barko to eh, barko din yung sasampahan natin ninyo. So, mas maganda shipyard experience. Ano yon? Landslide yon. Lahat ng experience makukuha nyo na doon. Pati light machine meron din doon. Depende sa kumpanya ninyo. Ngayon, kung hinahanapan kayo ng 3-4, kahit graduate kayo or graduate kayo ng TESDA, nakapag-shipyard kayo, nahanapan kayo, <laughs> sorry, nabubulos ko, ng sakay 3-4, 3-5, walang problema. Pwede kayong sumakay ng Inter-Island, mabilis lang yan. Lalo na kung shipyard experience kayo, sakay kayo ng welder or fitter sa Inter-Island, 1 to 6 months para magkaroon lang kayo ng 3-4, tapos apply na kayo. Ganun lang kabilis ang proseso. Di naman nyo na kailangan mag-aral ng college. Kahit di na kayo mag-aral ng vocational. Kasi yung tinatawag na TESDA, hindi naman mahaba yan eh. So, pwede kayong ano, kung halimbawa, let's say, ayaw nyo na mag-aral mahabang TESDA, pasok kayo baradero, helper, mag-start kayo para matuto kayong mag-spot, mag-welding. Tapos, pag naging welder na kayo, biyasa na kayo, kuha kayo ng NC2, mag-trade test kayo. Pag pumasa kayo, apply kayo Inter-Island para makakuha kayo ng sea-based experience or sea experience. Mga proseso yan eh. Panoorin nyo dyan sa lahat ng mga video ko sa vlog. Hindi pa rin nagbago, ganun pa rin proseso. Pero may mga training na na mga tinatanggal, may mga additional na na mga training.
Ngayon, sabi ko na nga, iba naman usapan yung ano na, kumbaga high standard na training na ng mga fitter, yung which is DNV and ABS or Class N. Kaya ibang usapan na yon. Dito muna tayo sa basic. So, ano pang sabi niya? Opo, Kuya Andy, at least may idea na po ako ngayon. Salamat po. Tapos, Kuya Andy, nakasabayan ko po si RB Castillo. RB Castillo, kilala niya yan. Napapanood niyo palagi sa vlog ko. Hindi pa kami nakakapag-collab ni Kuya RB. Pati ito rin, gusto rin magpa-interview nito pagdating ng panahon. Marami din sila na salamat lang talaga, thankful lang talaga ako kasi kahit papaano may mga nagpapatotoo na nakikinabang or maraming natututunan sa mga sinishare ni video ni Kuya Andy. Oh, kaya nga po Kuya, sa tulong nyo po at advice nyo po dyan, ako na-inspire po Kuya Andy. Kaya sa mga vlog nyo po, nanonood po ako, malaking tulong po yan sa mga tropang mga fitter at welder po na katulad ko po na nangangarap makapagbarko po Kuya Andy. Kaya maraming salamat po sa inyo at sa mga vlog nyo po Kuya Andy, Mandirigmang Marino. Ayan, oh. Ayan yan, yung message niya sa akin. Di ba? Si Kuya hindi gumagawa-gawa ng mga kwento na katulad ng mga siguro mapapanood niyo sa ibang vlog, pero panoorin niyo pa rin sila kasi sa ano naman, sa atin naman eh, kumbaga, pag pinanood niyo sila, alam niyo kung ano yung dapat niyong kunin. Pagka iba yung video nila, hindi para sa inyo, eh di manood kayo ng ibang video, di ba? Kung itong video para sa inyo, di panoorin niyo. Ganun lang naman yun eh. Alam naman natin ang Pinoy kung saan sila makukuha, yun ang suporta nila, yun ang panonoodin nila. Pero kung feeling nila fitter na rin sila, let's say ako, fitter na ako. Nanood ako ng ibang vlog ng mga fitter. Meron silang mga OA na mga vlog na, grabe naman, hindi naman ganyan ang mga na-experience ko. Tsaka hindi naman ganyan kahirap, hindi naman ganyan kadali, di ba? May mga ganon. So, depende na yun kung paano nyo i-appreciate yung mga taong nagba-vlog para matuto din kayo, para ma-sharing din yung idea nila at kaalaman nila, knowledge nila para ma-share din sa inyo, di ba? Excuse me. <coughs> Yun nga. So, yun nga, moving on tayo. Kaya nga sabi ko sa inyo, sa mga bagay na makakatulong para sa inyo, yun ako, dyan ako maasahan. So ngayon, sa susunod na mga vlog naman natin, magsishare naman ako sa inyo ng mga trabaho naman. Kasi nga, bago pa tayo dito eh. 2 days pa tayo dito. So mga job order pa lang sa atin ngayon. Nung unang araw, ano ba ang mga tinira natin? So, nag-assist lang tayo.
First day, second day, assist, assist lang tayo kasi dito walang oiler na tatlo. So, wiper, apat na engineer, isang third engineer, tapos guryo na yon. Third engineer na isa, guryo, second. Kasi dalawa third engineer eh. Guryo na yung segundo, third engineer na isa, guryo, chief engineer, guryo na. So, ayun. Nakita yung ano, sumarado pala yung pinto ko. Medyo malakas kasi yung alon, nakita nyo. Nakalimutan ko palang bukas yung pinto ko. So, yun. Tapos, wiper, tsaka fitter na. So, wala tayong oiler. Kasi unmanned yung barko natin ngayon. So, yun na nga yung ating sinishare. Hanggang sa muli na naman. Magsishare na lang tayo sa susunod ng mga vlog natin kapag may pagkakataon, pag malakas ang ating internet. Share ko na naman sa inyo sa susunod yung mga trabaho natin. Actually, may mga video na ako na ready sa susunod i-upload ko. Importante itong motivation natin. Yung mga nagme-message sa akin, hindi ko naman nakakalimutang replyan. Pero sa GC natin, hindi na ako masyadong nakatambay or nakapokus dahil marami nang tumutulong dyan. Mga tropa na rin natin na nag-aalalay, gumagabay. So, alam na nila yon. Nagpapasalamat si Kuya Andy sa lahat ng mga tumutulong at nagmo-motivate na mga tropa natin na mga datihan na nang nakasakay. So, meron pa isa. Ito nga pala, ingat kayo sa mga nagme-message, especially yung kay Juanito Verasis. Yan, dating tropa natin na motivate at nakasakay ngayon. Nahack yung account niya, nagme-message din sa buong grupo na humihingi ng tulong, pinansyal, suporta, kumbaga. Pero, hindi siya yon. Nahack yung account niya. Kaya mag-ingat kayo, mga tropa. Ginagamit nilang mga scammer na yan or ang tawag dyan, hacker, scammer, ginagamit yung mga grupo or yung mga kaibigan. Kasi siyempre nakita niya, puro seaman lahat ng mga kaibigan ni brother Juanito Verasi. Siyempre na-motivate natin yan. Lahat kami puro seaman. Lahat ng friends niya. So, mag-ingat kayo. Baka mahack din yung account nyo at gamitin ng iba. So, yun lang. God bless you sa inyo lahat. Hanggang sa muli. Papasok na si Kuya, mag-alauna na. Mandirigmang Marino, Kuya Andy Vlog. Saludo sa inyo lahat. Ingat kayo. Message lang kayo ha. God bless you. Bye-bye.